Base po sa sistema na umiiral, merong pre-qualification, may bidding, may progress billing, may quality control, may inspection, may performance bond, may surety bond, at may commission on audit pa.
Wow!
Maganda ang sistema, kaso hindi maganda ang naging pagpapatakbo nito. Minamaniobra. Sa pre-qualification, dapat hindi nakakasali ang sino mang contractor sa bidding eh. Pero minaniobra to ng mga taga-DPWH. Isang tao may-ari ng siyam na contracting company, eh hindi yun dapat umubra sa pre-qualification screening. Sa bidding, garapalan ng lokohan. Eh naglalaban-laban. Siyam na kumpanya pero isa lang din ang may-ari. Sa quality control inspection, ano nangyari? Sino yung mga inspector? Kasali na din sa kalokohan. At last but not the least, ano nangyari sa audit ng COA? O yung mga COA, naging contractor na rin. Ano ang nangyari sa Commission on Audit sa maraming taon na lumipas? Senator Marcoleta, meron pong maayos na sistema. Mga loko lang ang nagpapatakbo nito at sila ay dapat ikulong.